Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay hango na naman sa isang pagninilay mula sa aklat ng Deuteronomio chapter four verses thirty-nine to forty. Dapat ninyong malaman na sa langit at sa lupa'y walang ibang Diyos liban sa Panginoon. Kaya nga, dapat ninyong sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakagandang mensahe mula ito sa aklat ng Deuteronomio na isang gabay muli sa atin na dapat nating itanim sa ating puso, sa ating isip, ang kahalagahan ng Panginoon sa ating buhay. Kung manonood ka at magbabasa ng mga uh, pahayagan ngayon, napakaraming alitan, napakaraming gulo. Ang malalaking bansa ay nais sakupin ang mga maliliit na bansa, lalong-lalo na ang ongoing conflict ngayon ng China at Philippines hinggil sa uh, West Philippine Sea. Kung titingnan natin ang kahalagahan nito, sana'y nagbigay ng pagkakataon ang ibang mga malalaki na bigyan ng proteksyon ang mga maliliit, na lalong-lalo na sa pangkabuhayan, lalong-lalo na sa teritoryo, at lalong-lalo na sa kasarinlan. Kung titingnan natin ito sa mga dyaryo, maraming nag-aaway ng mga pamilya, pinapatay ang mga anak, mga anak ay pinapatay ang magulang. Anong nangyayari sa ating bansa? Parang kulang na sa usapin ng Panginoon.
Kaya mahalaga ang pagbasang ito na isang gabay na naman sa atin na dapat nating malaman na ang kapangyarihan natin ay mula sa Diyos, sa langit at sa lupa. Kaya ang mahalaga nga dito ay sundin natin ang kanyang mga utos upang magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng kaligayahan at kaginhawahan sa buhay. Lalong-lalo na sa ating buhay ngayon bilang komunidad, bilang uh, pamilya, na sana'y ang pagkakaisa at pagmamahalan bilang miyembro ng pamilya at miyembro ng komunidad ay tungo sa pagtutulungan, pag-iibigan at katarungan. Ama, alalahanin ang iyong banal na tipan na tinatakan ng dugo ng kordero. Patawarin ang mga kasalanan ng iyong bayan at ang araw na ito naway mabigyan ng daan upang ganap na matamo ang kaligtasan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.